For today's video, gagawa tayo ng drawer. Uh, ang unang ginagawa step ko nga rito, after ko masukat siya, magpuputol na tayo o magtatabas na tayo para sa ating drawer. Gumagamit nga pala ako dito ng guide para isang sukat lang o isang height lang yung magiging sukat niya para hindi tayo mahirapan kapag pa isa-isa natin siya sinukat. After nga nung makuha na ko lahat ng mga lapad na kailangan ko, uh, yung pinakahaba niya naman, ito yung pinaka uh, width niya. Ito yung width niya. Ayan, gumamit nga lang ako dito ng stop block para apat na piraso kasi kailangan ko na to. Kaya gumamit ako ng stop block rito para hindi ako mahirapan sa pagsusukat-sukat. Yan, babangga ko lang dun siya sa pinaka ginawa natin stop block na yun. At uh, tulak na lang tayo ng tulak. Yan yung pinaka front niya, yung pinaka maliit na kahoy na yan, yung gagawin natin pinaka front ng drawer natin. Ayan, isang maliit tsaka isang malaki nga pala drawer na gagawin natin. Ito naman yung pinaka depth, yung lalim niya, yung pinaka ano niya sa side. Lalagyan to ng, ng drawer guide dito. Ito naman yun. Bale, apat na piraso rin yung kailangan natin dito. Kaya uh, as usual, pagka ganun, gumagawa na ulit ako dito ng stop block. Yan, ito yung pinakaunang set ng ating drawer. Yan. Ito yung malaking drawer. After nga nun, sasandingin ko muna siya para hindi na ako mahirapang abutin to. Pagka nabuo yung drawer, hindi na ako mahirapan siyang abutin ng sanding kapag ka naka-build na siya. Kaya sinasanding ko muna siya bago ko siya i-build para mas madalian ako o hindi na ako mahirapan na lihain to pag naka-build na. Uh, gumagamit lang ako dito ng liha na one hundred fifty grit sa pagliliha na to. At second step ko nga rin, hinahanap ko yung magandang portion. O ayan, kapag nakita ko yung magandang portion, yun ilalagay ko sa pinaka-top niya. Uh, sa ilalim yung pangit na portion para hindi na ako mahirapan sa pagmamasilya. Tapos lalagyan ko siya ng stick wheel para mas maging matibay siya. Ayan. Uh, itong nailer na to, hindi ito yung pinakagagawin ko pako. Ang trabaho lang ng nailer na to, ito para ma-hold niya mabuti o hindi na siya gagalaw pagka pinako ko siya. Ito yung sinasabi ko kanina, yung maliit na, por na piece na yan sa harapan, yan yung sinasabi sa harapan. Yan, ganyan ako gumawa ng drawer guide, ng drawer box. Napakasimple lang. Taka ko siya papakuan ng two and a half inches na finishing nail. Yan ang ginagawa ko sa kanya. Kung mapapansin nyo nga dyan, hindi, na, hindi ko siya niskwala. Hindi na ako eskwala niya kung eskwalado siya o hindi. Mamaya kasi may eskwala na rin yan. Sa paglalagay ng glue, mas mainam na medyo madami uh, para mas maging matibay siya.
Make sure lang na huwag masyadong lalagpas sa ating uh, piece yung glue dahil pag pinintura natin magkakaroon tayo ng problema dyan. Kaya kung mapapansin nyo nga rito, dalawang box yung ginawa ko, isang maliit tsaka isang malaki o, o malalim, isang mababaw. Ayan, flush na flush siya or talagang isa, same size siya. Gawa nga nung pamamaraan na ginawa natin. Ayun, same price talaga siya. Same size rather. Ayan. Ah, ito na nga sinasabi ko kanina wala si eskwala dahil hindi ko na nga siya kanina ginamitan na eskwala. Papansin nyo, ayan, nakabukas siya rito sa part ng front niya. Ayan. Ayan. Pero ayos lang yan. Nakabox pa lang naman siya. Ito nga yung ating gagawin na pinakailalim niya o yung pinakabacking ng ating uh, uh, drawer. Uh, ito yung pinaka-original edge niya pa. Kaya kung mapapansin nyo rito, ay talaga nasa eskwala siya. Ayan. Eskwalado to. Dahil ito yung original pa ng uh, edge ng plywood na yan. Ito yung original niya. Kaya eskwalado eskwalado talaga yan. Ayan. Yan ang magiging basehan natin sa pag-eskwala ng ating uh, box. Ayan. Kailangan dito muna tayo kukuha sa isang portion na to. Tsaka natin susunod to. Mapapansin nyo nga, ayan o. Oh, Malaki dito. Dahil hindi nga eskwalado yung ating box. Tapos dito papaliit. Yan. Pagka pinako na natin siya, susunod na natin yan. Kaya pagkuha ko muna dito, yung depth lang kailangan ko, yung width tsaka yung length lang kinuha ko dito. Hindi ko siya sino, hindi ko siya binakat o yung pinaka-box hindi ko siya binakat dahil hindi nga eskwalado yung ating box. Ayun, kung mapapansin niyo yan, eskwala lang. Dalawang side lang kinuha ko dyan. Yan, isang depth tsaka isang width. Length and width lang. Ayan. Tapos gamit niya ito ang ating uh, uh, guide. Ayan. Para hindi tayo mahirapan sa pagkatabas. Kung mapapansin nyo rito ay sumusunod sa guhit talaga yung ating tabas. Ayan. Dahil nga same naman yung ating laki ng box. Ayan. Tsaka ko na lang siya dito babakatin. Napapansin nyo, binakat ko siya. Pero dun sa box kanina, hindi ko siya binakat dahil hindi eskwalado yung ating box. Ayan. Dito binakat ko siya dahil eskwalado na yung ating unang gawang backing ng ating box. Kaya importante din tayo na eskwalado rin yung ating gagawin jig. Ang mapapansin nyo talaga nakasunod sa guhit yung ating uh, circular saw na to, na table saw. Ayan. Yan ang kainaman pagka may jig kayong ganyan. Kailangan eskwalado din para hindi na tayo mahirapan sa pag-ieskwala ng uh, ganyan. Ayan o. Eskwalado siya. Sumusunod siya sa guhit ng ating tinatabas. Siyempre, ayan na naman tayo. Gagawa na naman tayo rito ng uh, glue. Make sure na medyo marami dahil itong nailer na ang gagamitin kong pamako dito. Hindi na ako gagamit dito ng uh, unong pako. Uh, mas matibay, okay naman yung unong pako, okay lang din naman yun. Pero once ka, kasi may glue na rin yan, kahit na nailer na lang gagamitin ko dyan, matibay na matibay na rin yan. Dahil yung glue na yan, pagka talaga kumapit siya o tumigas yan, eh, hindi mo na rin basta, basta yan matatanggal.
Ito na nga sinasabi ko kanina, dito tayo mag-start sa unang side na to. Yan. Pupunuin na muna natin ito isang side na to. Yan. Tapos, dito na tayo susunod na portion. Ayan o, hindi siya eskwalado. Yung box natin hindi eskwalado, kaya ayan, nakaawang siya sa kabilang dulo. Kaya dyan natin isusunod yung ating box. Ayun. Pag nasunod natin siya, pwede na natin siyang i-nailer o itak na natin siya ng uh, nail, nail gun, nailer. Ayan. Eskwalado na siya. Tapos pupul na natin siya ng nailer. Medyo dikit-dikit nga lang ginawa ko dito sa nailer dahil medyo manipis yung uh, bala na to. Kaya ayan, kung mapapansin nyo, medyo dikit-dikit siya. At ito na nga yung ating box. Ayan, ganyan ang itsura niya. Tapos ito nga, gagamit ako dito ng, ng mga scrap wood para bilang pansalo niya, para hindi ako mahirapan pag naglalagay ako ng drawer guide. Dahil inset nga itong gagawin ko ditong uh, drawer, yung pinaka na drawer face niya, kaya gumamit ako dito ng pinaka stop block niya na three fourth dahil three fourth yung gagawin natin ditong drawer face. After ko siya makuhanan, yan, screw ko na nga siya. Maginhawa pag meron kayo niyang pangsalo sa ilalim. Ayan, hindi na tayo mahirapan, lalo kasi kailangan natin ng makuha na straight line na to para hindi mahirapan yung drawer guide natin o magiging smooth yung magiging pagtulak natin. Isa pa nga pala dito, ayan, kung mapapansin nyo, dun ko sa pinakababa nilagay yung ating uh, drawer guide na yan para matakpan niya yung uh, pagitan ng dugto, yung dugtungan o yung pagitan ng uh, one fourth tsaka ng three fourth na plyboard. Kung makikita niyo, smooth na smooth lang yung uh, pagtulak natin sa kanya. Ayan. Ito yung drawer guide. Itong nasa dulo na to, itong pinaka-lock niya na to, tinatanggal ko na yan, hindi ko na nga siya ginagamit. Ayan, pigain nyo lang yan, mahuhugot nyo na yan, mapagkahiwalay nyo silang dalawa. At itong maliit na portion na to, ito yung nandito sa may box natin. Ayan, kuha ko ng maliit na stop block. Ayan. Ayan, ganyan ako gumawa ng uh, drawer guide. O ganyan ako maglagay. Ayan, naka, naka uh, sandal nga lang siya sa may ilalim.
Yan, para pagka naglagay tayo ng drawer face, eh, flat na flat din siya o naka-flush na dito yung ating pinaka-drawer face niya. Dito sa portion ng ilalim, ayan din ang ako gumamit dito ng pinaka-lifter niya o nilagay ng salo sa ilalim. Uh, sinagad ko na nga lang siya sa uh, pinaka, naka-side na siya sa ilalim, sa baba. Para hindi na rin sayang space na sa ilalim. Nakaangat na rin naman niya kahit na nakaganyan yung pinaka-drawer na yan, nakaangat na rin naman siya ng uh, nasa one fourth. Kaya okay na rin yung ganun. Para hindi masyado masayang yung space na sa ilalim. Pag naglalagay nga lang pala ako dito ng uh, yan, doon sa pinakamaliit na portion. Ayan. Pagka medyo masikip, yung uh, medyo mal maliit yung drawer na ginawa nyo, tulak nyo lang siya ng flat screw. Yan. Angat nyo lang siya para kung magkasya siya. Kahit maliit yung drawer nyo, okay lang yan. Yan, ganun lang siya. Yan. Ganyan nga yung itsura niya. Yan, napaka-smooth na niya. Ito nga pala yung pinaka-drawer face niya. Uh, gumamit nga lang pala ako dito ng baraha o playing card para sa spacer niya dito sa ilalim. Yan, depende sa inyo kung anong clearance ang kailangan niyo, kung gusto niyo. Kung gaano kalaking ano, ayan. Try ko siya mark markingan yung ano, lalagyan ko siya ng glue. O tsaka ko siya nilagyan ng marking para sa tatamaan mamaya ng ating nailer. Gagamit din ako dito ng nailer. Yan, eskwala ko nga siya para hindi tayo mabutas sa iba dahil kasi pag tinakip natin yan, hindi natin makikita yung tatamaan ng ating nailer. Ayan. After ko makita na okay na siya, yan, nailer na gagawin natin, kaya ko siya ginuhitan. Yan, para hindi tayo sumablay. Tanggalin natin yung playing card niya. Gagamit din ako dito ng one and a half black screw para itutornilyo dun sa may kahoy papunta dyan sa ating paste. Ito yung pangalawa. Same process lang sa dalawa. Make sure lang na medyo maraming glue para mas maging matibay yung ating paste niya. Uh, yan, uh, kailangan din natin ulit natin dito ng playing card para sa spacer niya. Bago ulit natin siya itaking, kailangan make sure na talagang pantay siya para maganda siyang tingnan. Tsaka di siya susayad dun sa pinaka uh, box natin. Ay, sa pinakamahirap nga kasing gawin itong ganitong box, yung pinaka-inset niya. Naka-inset yung box niya. Yan. Diyan ko siya tinutornilyo.
Ganun lang guys, thanks for watching.